Yan, kuya. <laughs> Mantataksay po ba?
Taksay.
Oo, yan. Lahat po ay sasakay dun sa bangka.
Taksay, pero may isa pang tawag dyan. Palakaya.
Palakaya. Kami po ay magtataksay. Ay, din po ako ay sa mga kamag-anakan ng ni Missus po. Eh, doon. Sasakay po kami sa bangka. Papunta po sa laot.
Hindi na tayo rito, pupunta pa rin sa isang bangkang malaki.
Doon, malaking iyon. Marami din pala na po.
Hindi lang pa nga ito.
<laughs> Pagkadami.
Oh, kulang na kulang.
Trentahan daw po kaming sasakay. Ayun pa, ayun pa, sasama din kuya.
Ay, kabilang bangka yun, doon yun.
Ah, kabila na. Hmm. Ang daming mga ibon, mga kainsan, no? Ibig sabihin, marami daw pong isda yan. Yan. Kita nila po ang ilalim. Yan. Ayan pa, oh. Inaangat na mga kaisan yung buya. Ay, yung ano. Ah, buya na po. Yan, mga ibon, mga kaisan, no?
Yan naman din yan po.
Errol, kamada, Errol! Errol, kamada!
Kailangan ay bayanihan ano. <laughs> Kailangan po yung dami magbabatak. Yan, may sumabit na po. Ay, ayun pala mga isda oh. Ayun, ang dami.
Kasi sa panapanabi!
Wala pa yata naman nila.
Yo, Ben?
Yun.
Ano na? Ay, sa mukha mo, nadaan! Ito, sana!
Uy, labok na sama mo.
Elevator, Mikey! Itago niya pa ito!
Ay ano, kay pare yan.
Nandiyan na yung pako ko!
Kay pare yan. Ano bang dami daw? Nagdadyan ko kay Batak.
Lolo! Wasak!
Kung ano ano na maayos dyan, oh. Para na konti.
Wasak kami!
Ayan na, isda na yan oh.
Ayo, patay na dito.
Palalay dito, palalay kay Ryan. Ay, ginawa ko na to. Pakalabok na. Hello, pare yan, nasa ina.
Pre, kalalay, pre!
Wala na. Marami pa. Marami pa, marami pa.
Wala na, babagsak na!
Ito kay Papa. Ay, talaga.
Ay,
Ka pa ng labok eh. Kaya! Kaya! Wala na. Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya, tas muna. Nawala na yung ayun eh.
ayun, ayun, ayun,
Ah, Wala na eh. Paano yan? Wala na. Wala na tao.
ano ba, wala na? Tataas na dami pa!
Dami pa niya no.
Hindi ko marami pa! Nandiyan kasi! Tingnan yung panaw! Kung ano, kung nakapasok mahigit!
Sige! Sige, sige! Mamaya lalo na po kayo ang labog. Wala na!
Okay,
Bataw, bataw!
ano ba daw?
Bataw muna, bataw! Wala na!
Ano ba? Ano? Kumaya na!
Bataw, bataw. Labo, labo.
Ila, ila, titi mo!
Ay, ano? Dali, kuhay mo. Akin na. Yun o.
Ta?
Oh, kanto!
Tuloy.
Oh!
Pagkadaming galunggong.
Ang nga ba yung malapad na yan? Sulay ano?
Yun, nandun po lahat ang huli oh.
You know!
Kape ano?
Nandiyan sa loob.
Tasi na oy.
Yan, marami pong huli dyan sa loob.
Banyera!
Ang dami.
Banyera, banyera. Banyera, banyera.
Yung iner, yung iner.
Iner na, iner. Ayun na, ayun na.
Ano ba? Kaya ako na.
Uy, mabawak dito.
Kaya ka.
Wala na nakabawak.
Bata nagsisiro ka.
Oy, tulungan dito. Sige. Tama na yan. Tama na yan.
Daming tinga. Kapol, daming tingaw. May prito.
Aha,
Kolabo. Taas pa, pa, pa.
Yun ang pinakamarami po.
Oo. Ah, buhay na yun. Marami din. Ay, mga G-boy! Ya, wala na.
Oh!
Ganda, mitik sa labog.
Kanyang dito.
Puro labog. Ano ba ba?
Bu, nandun ko yung buling marami sa kabila. No? Hindi na iaakit yun.
Mamaya, bukas ng umaga na yun.
Ah, parang hindi na magyelo.
Oo. Hindi pangulam na ito. Yun ay...
Ah, pangulamin lang ari. Para daw po ay pangulamin lang. Yun mga kaisan, ang kabang huli. Bukas daw ang deliver. Ari po kuya, ang kabang huli.
Ano,
Dami ano. Ayan, nasa ilalim po.
Bukas na, bukas na sisiro ko yun.
Oh, naipap. Ari mga pangkain lang kuya.
Pangulam lang yan, pangulam.
Pagkadami.
Hindi pa pare.
Dami ng tao.
Hindi pa, ilalim.
Ah,
Yun o, mga manghihingi yan.
ah mga manghihingi.
Oo, yung mga bangka, nanghihingi yan.
Ah, pala yung mga pamigay na oh. Yun yung pinakahuli po. Oh. Dami.
Eh. Ang banyera.
Lalo na dito magkaigang banat ng
Mga ilang kilo kuya rin, ilalim na rin.
Banyera yan.
Ah, mga ilang banyera.
Oo, oh, mga ilang banyera yan.
Hmm, yun oh.
Mababaw na mababaw na lang.
Ah, dami oh.
Tabi natin, tabi natin. At panatili mababaw na.
Pag magkukulang pa yun.
Uy!
May plastic kaya tayo.
Hindi mga bago pag-ari na, bago mariyaw na papatakin babaw.
Eh, kuya, kumaganyan yata si Pai.
Ano?
Uriben!
Oo.
Tiga puro kasda, oh.
Ah, tama.
Tawa ba?
Ito pa ito eh, sayang oh. Sayang.
Ikaw na!
Ang dami oh.
Din naman yan eh.
Ang daming laman mga kainsan sa ilalim oh. Yan daw po mga ganyan, ibibigyan nila oh. Mga magbabangka. Ang dami oh. Imigay na kuya yun.
Oo na. Yan po, yung mga nakasiro ngayon, dyan sa mabangka ngayon.
Oo. Yan.
Yan, oh, yan, oh. Yan sila yung mga sumunod. Yan pa isa, oh. Ay, ay, yan.
Ayos pala no.
Oh, yan yung napapakinabangan. Pag halimbawa may dadagsa ang buya, papatakan nila yung buya dadagsaan ng lambat para
Ah, parang tulungan din ano.
tulungan din.
Hmm.
Tama, isang bilig kayo.
Siya nga ano. Ayun oh. Tulungan din po sila. Ayos din ang samahan na yan oh.
Napapakinabangan yan.
Siya nga. Ay, di para para na sila naglambat ano. <laughs> Jackpot na eh, ayun oh. Are mo.
May panggasolina na yung may pambinta pa.
Ay, siya nga. Ayan po oh. Mga binigyan din lahat. Ayos. Kaya mga kaisan, Alabat Quezon. Tapos po ay Mauban yun oh. Tapos ay ari ano, Atimonan. Ang Cagbalete Island naman mga kaisan, yung kabilang yun yun oh. Cagbalete Island at saka yung ano, yung mahal na ano po, mahal na pinupuntahan na isla, yung kabilang yun. Thank you daw eh. Thank you. Ang dami eh. Oh. Ang mga kaisan, binigay sa atin eh. Pagkadami, ako bibili ay. Pagkakadami. Oh. Ah, ay libre. Aba. Libre ulam na po. Saka naming ulam namin. Nga pala mga kaisan, dito po ako sa Atimonan. Sa mga ano po, tiyahin po ni Missus Oh, ay nagpapamily banding po. At sabi ko nga sa inyo, wala pong pasok ang mga bata. Ay ito po ang linang ni Ninang Pipay at saka ni Ninong Nestor. Ay diyan po kami nagbanding. Ay yan, pinasama ako sa dagat. Ay sabi ko sige. Ang laki ng tubig. Oh. Bilya po ito. O tayo, anong barangay ito? Bilya.
Barangay Bilyay Baba po.
Barangay Bilya Ibaba. Ayan, sina Utoy.
Bilya ibaba po. Ayan, lalangoy-langoy po kami bukas diyan. Tsaka magbabanding po sa bahay. Abay, ara po yung binigay lang ay. Aba. Ano ba talaga ito na nagkarami ang binibigay? Pagkadami ano?
Hmm, minsan po.
<laughs> Hati-hati na lang daw yan oh. Ay, dalawa, isang banyera, pinag pinamigay lang. Hati-hati. Tao, Toy, thank you. Toy, salamat ha. Nandun po yung malaking bangka, doon sa gitna. Ako ini inihatid lang po ako din eh. Thank you. Ay, ano sarap na ng sabawan. Kayo po, palaot uli.
Opo.
Ah, kakain lang.
Mga alas onse po.
Ah, babalik pa na ako si. Ah. Tao, Toy, thank you ah. Toy. Ayaw pong pabayaran na baka po may tatlong kilo. Apa. Namiss ko po ang aking ano ay, nanay at tatay bianan. Ang nanay at tatay bianan ko po ay taga dito. Hmm, sa mga taga, bagong taga subaybay. Taga Atimonan po. Kaya nakatira din po ako dati dito. Doon sa Kasabayan naman po. Sa Bilyawana. Baka po ang aking nanay at tatay ay ina-teacher ninyo. Dati po yung nagtuturo sa ano, sa buhangin. Iya. Ernesto Faustino. Pero si Tatay Bianan po ay tayabasin. Ito'y masarap makain na may kamatis. Ah, ah. Nilaga. Ah, ah. Tas may kaunting luya. Ay, nako.
Aba kuya, meron kayong huli.
Oo, Toy.
Kuya, pa, daan nga po.
Ay.
Kuya, ilan?
Ay. Ah, dyan na. Oh. <laughs> Yan, dito po kami. Banding-banding po. Nay.
Ah. Tapos lang ang maglaba.
Ah. Oh.
Ano yan? Nakahuli kayo?
Oo ah.
Ah, kagaling.
Ah, lagay mo nga na dyan. Binigay lang, ang dami ah.
Ang dami, ang dami natin ulam bukas.
My favorite, mga kainsan, kinamatisang isda na bagong huli.